Hi. Magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa aking uh, YouTube channel. Especially those sa mga bago lang naligaw dito sa aking uh, channel or first time uh, makita tayo dun sa video. Magandang araw sa inyo and I hope gustuhan nyo yung mga iba pang videos na nandito sa channel ko. I have like more than three hundred fifty videos na nandito, no? Anyway, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa <clears throat> epekto ng uh, ng certiorari sa execution ng isang labor award sa labor case. Um, <clears throat> pero syempre, pasalamatan muna natin ang ating mga masugid na taga-subaybay. I-shoutout natin ang ating followers sa F B page natin na A T T Y Elvin. Singit na lang natin dito. Saka yung mga subscribers natin, mga old-timers, yung mga top fans natin dyan sa F B page natin. Ang uh, pinag- pinag-uusapan natin kasi yung uh, sa Labor Award na ina-execute na, ito yung dumaan na sa proseso na napakarami at nasa end stage na ng proceeding. So, pag sinabi natin dumaan sa proseso, nagsimula yan syempre sa SENA na puro usap-usap lang, conciliation, mediation, tapos hindi nagkasundo, umakyat sa labor arbiter. Naging compulsory arbitration, nag-file ng position paper, ng reply, to a certain extent, uh, nag-rejoinder. Tapos, nag-decision si labor arbiter, nag-appeal ang, uh, ang party adverse sa kanyang decision sa commission, ano? And the commission rendered the decision. Tapos, nung hindi pabor ang decision, nag-M R sa commission, ano? And then, uh, after mag-M R, umakyat sa Court of Appeals via petition for certiorari. Pero kasi nakalagay sa ating labor code, kapag ka ang decision ng commission ay naging final executory, tapos na ang uh, labor case, no? Magkakaroon na yan ng entry of judgment. Because hanggang commission lang ang sa labor, wala nang appeal, no? The decision of the commission, once naging final executory na yan, naging uh, non-appealable na yan, ano? Um, <clears throat> yan ang i-discuss natin ngayon. Kapag uh, naging final executory na ang decision sa commission, tapos nag-file ang respondent ng certiorari sa Court of Appeals, at the time na nag-execute na si complainant ng kanyang labor awards, ano ang effect pag nag-file ng certiorari? Kaya na maging discussion natin. Panoorin niyo muna ang ating YouTube rules bago natin puntahan ang ating discussion. Ito yan.
Okay, going back sa ating uh, discussion. <clears throat> Alright, so <clears throat> ang scenario natin, si complainant nanalo na sa commission, naging final executory na ang decision or resolution ni commission, and then ang uh, <clears throat> ang record ng kaso bumalik na kay arbiter. Nasa kanya na yung original copy ng decision, notice of decision, plus may entry of judgment na si commission. Then there's nothing more uh, to do except to file a motion for uh, issuance of writ of execution. So nag-file na nga. Halimbawa, nag-grant ang motion despite the opposition of the respondents, and then nagkaroon na ng uh, ng writ of execution. Ito na. Nagsimula uh, na mag-notify si sheriff. Then comes the certiorari. No, nag-file si respondents ng certiorari under Rule sixty-five of the Rules of Court. Take note, this is not an appeal but a mode of review, a prerogative writ na sinasabi ng Supreme Court, no? A special civil action assailing the decision of the Commission, ascribing grave abuse of discretion, discretion on the part of the members of the Commission uh, in uh, rendering the decision and interrelated uh, resolution of the motion for reconsideration kung na-file man. Ano? But of course, we know that motion for reconsideration is a mandatory requirement para ka makapag-certiorari. <clears throat> So, yun na nga, lumabas ang uh, na-copy na copy furnish si complainant ng copy niya ng ano ng uh, petition for certiorari ni respondents, ano. So nakatanggap din siyempre si labor arbiter kasi malamang ano yan, uh, copy furnish yan siya. And then uh, ano ngayon ang mangyayari doon sa execution process? Nakalagay naman sa ating uh, twenty eleven in the N L R C Rules of Procedure na walang effect, no? Walang effect sa execution proceeding yung pag-file ng certiorari sa Court of Appeals. Uh, except kung merong temporary restraining order na inisyu ang Court of Appeals. Now, for temporary restraining order, let's go to twenty-nine, uh, Rule fifty-eight of the twenty nineteen uh, Amended Rules of Court. Nakalagay dyan na ang Court of Appeals may issue a temporary restraining order for a period of sixty days. So, assuming na na-issue ng, T-, ng, uh, ng Court of Appeals ang T R O, hanggang sixty days na naman yan. O sige, suspend natin for sixty days, effective yung T R O. But in very, very, very rare, no, na mag-issue ang uh, Court of Appeals ng T R O sa pag-file ng uh, certiorari. So assuming na meron nga, then mahinto lang, masuspend lang yung execution for sixty days. That's two months.
So, halimbawa, natapos na ang sixty days, di resume na naman ang execution proceeding, no? So, ganun lang yon. Uh, may sariling buhay ang uh, certiorari doon. Malamang sasagutin lang din naman ni complainant yon, pero tuloy-tuloy pa rin ang execution, ano? Now, halimbawa, during the execution process, uh, it's either hindi pa na-execute in full or na-execute lang in part, may hinahanap pang ibang uh, assets, no? Naghahabulan pa, nag-hide and seek pa <laughs> si complainant saka si respondent doon sa mga assets, no? Eh, nagkaroon ngayon ng reversal, no? Kasi si Court of Appeals, ang uh, possible decision niyan, which is duly recognized also by the twenty eleven N L R, N L R C Rules of Procedure, eh, pwede niyang ma-set aside o ma-reverse, no? And ma-annul ang decision ng commission, ano? So, what is the effect now of the reversal or setting aside or the annulling of the decision of the commission and the interrelated resolution, no, na uh, ginawa ng Court of Appeals, no? Kapag nagkaroon ng ganon, eh, masususpend ang execution kahit na si complainant ay magpa-file pa ng M R doon sa uh, decision ng Court of Appeals annulling and setting aside the interrelated decision and resolution of the commission, no? So kahit uh, nag-M R pa, no, isususpend talaga ni ano yan, ni <clears throat> ni ano ni ni arbiter yan, ano, nakalagay naman sa rules natin. So ngayon, halimbawa, uh, nagkaroon ng uh, resolution na ni-reverse ni C A yung kanyang uh, decision through the M R, no, nag-resolve siya. Oh. So balik na naman tayo, under na naman ang execution until after na ang Supreme Court na mismo ang nagsabi niyan, ano. So ganun lang ang effect ng mga proceeding dyan sa Court of Appeals. Merong kaso, cases naman na uh, nagbo-voluntary uh, payment na or ang tawag doon, voluntary execution na si respondent kapag nag-file ng motion for execution o nagkaroon ng writ of execution, execution sa labor arbiter, while at the same time merong pending na certiorari sa Court of Appeals. Ano naman ang magiging effect niyan? Yan ang magiging topic natin sa susunod nating discussion, ano? Uh, putulin na natin dito muna itong ating pinag-uusapan. So just to recap ang ating discussion, ano ang effect ng certiorari sa Court of Appeals sa uh, execution proceeding ng uh, complainant. Ang sabi natin, walang effect as a rule. But kapag merong T R O or temporary restraining order, then masususpend siya up to the time or to the life of the T R O. So ang T R O lang naman ay ini-issue ng Court of Appeals under Rule fifty-eight ng twenty nineteen Amendment to the rules of court ay sixty days. After na sixty days, uh, tuloy-tuloy na naman ulit ang execution yan until after sinabi ng Court of Appeals na set aside and annulled and decision and resolution of uh, the commission as the case may be. So in that case, pag na set aside, masususpend totally ang execution kahit na nag-M R pa si complainant. Okay? So, <clears throat> iyan ang ating uh, dulo ng ating discussion dito. If you have any clarification or question, comment down in the comment box below. And guys, I hope you learned something from this video and you find this uh, information helpful. You may share this with your friends, your relatives, your colleagues, your boss, your managers, or anybody who you think uh, will benefit from this uh, video. And of course, from the bottom of my heart, uh, I thank you, and I hope to see you in my next video. God bless.